Di ba? Oh,
I mean, ano, like what we always say nga na I hope they, kumbaga, respect yung decision namin na yun. And siguro kung
Nagpaunlak ng panayam ang mag-asawang Maja Salvador at Rambo Nunez patungkol sa privacy ng kanilang anak na si Maria, kung bakit hindi nila ito ipinakita ang mukha sa social media.
Napipicturean si Maria, wag na lang i-post, wag na lang ikalat.
Pero ang daming mga, yung parang paparazzi na Oo.
Oo, meron pa rin eh. Pero I think that's what we appreciate
Ayon pa kay Rambo, ma-appreciate naman daw nila yung mga ibang fans na pwedeng kumuha ng picture kay Maria once na makita sila sa labas. Pero ang pakiusap ng mag-asawa ay huwag i-post o ikalat sa social media.
Naman sa like ibang mga fans na baga meron silang makukuha picture, pero sa amin naman wag lang ikalat kasi nga ang mahirap is yung Hindi pa niya alam kung
Huwag na i-post.
Pinoprotektahan daw muna nila ang kanilang anak lalo't napakabata pa nito at lalong hindi pa masyadong na-develop ang personality at may mga taong biglang lalapit na lang nito kapag nakita siya sa playground.
Ano nangyayari sa mundo, tapos pag naglalaro sa park or nasa mall, yung nilalapitan na yung minsan kasi kawawa yung ganun and lalo na hindi pa developed yung personality.
May mga showbiz celebrity couple tulad ni Maja Salvador at Rambo Nunez, kahit kilalang kilala na sila, gusto pa rin nila manatiling pribado pagdating sa kanilang mga anak.
Baka iba yung effect sa kanila, yung exposure sa social media, yung at least kung yung may malay na siya, kung sabihin niya gusto niya magpa-picture, gusto
Pero paglaki naman daw ni Maria at may sarili na itong desisyon, kung halimbawa may gustong magpa-picture sa kanya, hahayaan naman daw nilang magdedesisyon ang kanilang anak.
I-post, yun yung decision na niya. Yung aware na siya na ano yung implication. So pag lumabas yan, kilala ka na kagad yan sa ng lahat ng tao. So
Isa din sa mga rason ng mag-asawa ay ang para sa security ng kanilang anak dahil marami na ngayong naglipa ng mga scammer at pwedeng gagamitin kahit kaninong mukha para lang sa mga panluloko pagdating sa social media.
So of course it comes with security na rin na di ba ang daming Di ba pag yung siya yung pag kilala kasi yung anak, di ba para
Mga scammer.
May punto din naman ang mag-asawang Maja at Rambo at dapat respetuhin na lang yun ng mga tao lalo ng kanilang mga tagahanga. Mas sila ang nakakaalam ng kaligtasan ng kanilang anak.
Syempre, Pwede mong gamitin eh.
Yun na may baby pics tayo.
Kasi kung hindi kilala din, okay lang dahil di ba wala kang maloloko. But if kilala yung face, gamitin lang sa iba.
Naghingi din ng pasensya ang dalawa at sana maintindihan sila na naging desisyon nila na hindi ipinakita ang mukha ng kanilang anak sa publiko para sa kaligtasan nito.
So yun, I hope everyone understands that part naman. And for sure, like, kung sila rin yung maging magulang, they also come into that decision na iba-iba.